Makalipas ang anim na araw mula nung ginawa ko ang buro na ito at ngayon nga ay pwede nang lutuin. Kaya naman for today's video ay lulutuin ko itong unang buro na ginawa ko at nang malaman na ang resulta ng lasa. Anim na araw na nga mula nung ginawa at tinista ko itong buro na ito dito sa kubo. Sa mga nagluluto at kumakain ng buro, may mga nagsasabi na maganda daw itong lutuin kapag ka apat na araw pa lamang ang lumipas at may mga nagsasabi rin na isang linggo daw mas maganda ito para mas maganda ang pagkakalambot ng mga tinik ng isda. Gaya na lamang nila mama at nila ate na isang linggo ko mag-preserve ng buro dahil nakadepende nga daw sa gagamitin na kanin ang paglambot ng isda. Pero ang balak ko naman sana dito sa ginawa ko ay limang araw pa lamang ay lulutuin ko na kaagad dahil medyo malagkit nga yung kanin na ginamit ko. Yun nga lang nakalimutan ko naman kaya umabot ito ng anim na araw. Maganda nga rin ang pagkaka-preserve ko nito dahil nung binuksan ko nga ito ay hindi gaano mabantot at sa paggigisa naman pala nito ay dapat marami ang mantika at medyo marami rin ang bawang para mas mabango.
Tikman muna natin. Asim, sarap. Sausawan talaga. Dagdag lang ako na ano, konting asin.
Dinagdagan ko na ito ng konting asin at nagdagdag na nga rin pala ako dyan ng kaunting magic sarap para pampabalanse man laang ng lasa. Hinalo-halo ko na lamang ito hanggang sa magmedyo kulay brown, saka ko naman na ito hinango. At syempre, naglaga na rin ako dyan ng talong na kinuha ni mama dahil ito talaga ang kapares ng buro. Kalahati nga lamang pala ng buro na ginawa ko ang niluto ko dahil sabi nga ni mama kung sakaling hindi daw lumambot yung mga tinik niyan ay sakto naman yon sa isang araw. Kaya naman pinerserve ko na ulit ito na maayos. Pero nung naluto ko na nga ito ay napasabi na lamang sila ng perfect dahil nalusaw nga lahat ng tinik nito at mabango rin ito at hindi rin gaanong maasim. May tinalbos nga rin pala dyan si mama na kamote kaya naman sinapaw ko na rin ito dito sa nilalaga ko na talong at pagkatapos nga niyan ay kumain na rin kami.
Mm.
Juice daw.
Ikulong yan.
Ah, dali. Kukuha ko ng juice.
Ikulong yan si Kalbo.
Ayos ang lasa ng buro buk.
Maka
Okay.
Oh, inom na. Oh.
Okay na, okay naman ah.
Hmm.
Hindi siya ano, ayos ah.
Buti na lang naka-video ako nun.
Walang tinik, no?
Mm-hmm. Mm, okay na.
Okay. Perfect daw ang buro ko.
Mm.
Okay, yan na. Yan, nakahain na siya. Buro, um, nilagang talong yan. Medyo napasobra na itong nilagang talong sa luto. Itong kamote, saktong-sakto lang. Talbos ng kamote. Tapos may bangus si ate na niluto kanina. Sakto nagkakain na kasi. Saktong luto rin. At yun, masarap daw sabi nila. Mas gusto ko sana yung ano, mas malagkit pa dito yung buro.
Ay, sarap nga. Hindi siya gaano ano, ang tawag doon. Kahit medyo maparami yung kuha mo, hindi siya gaano maasim, hindi rin gaano maalat. Sakto lang. Kasi minsan ano eh, ay, may uling pa yung kamay ko. Mga isang kutsara lang siguro ano, sakto na yun sa mga dalawang talong, yung mga maasim. Mga reject itong talong eh. Ayan, perfect sa buro. Buro. <laughs> Tapos ito, talbos ng kamote, favorite. Mahaba ng talbos ni mama. Buro ulit. Sarap ng buro. Unang beses kong gumawa ng buro. So yun, hindi ako disappointed. Sarap. Ngayon, alam ko na agad. Mali lang ako dun sa ano, pagbiyak ng tilapia. Sa paggagawa ko pa lang. Bali ano to? Six days. Six days yung ano, naka-stock. Pero yung kalahati na, ayun, yun, yun. Yun yung kalahati. Ay, ano muna dyan. Sabi ni mama eh, para mas malambot daw. Pero wala naman na siyang ano, wala na siyang matigas na tinik. Pwede na siguro lutuin agad bukas yun. May ano pala, may dinengdeng din si mama. Binagoongan niya lang. Sarap. Ano? Perfect sa buro talaga. No? Hindi nga lang siya ganong nadurog yung kanin. Depende rin kasi sa kanin kapag, ay sa ano, oh, sa kanin pag nagaburo. May kanin na malambot talaga, ganun. Sarap. Ah, sarap. Okay, kain po muna ako. Bye-bye.